Ang ayos pa at mukhang bago ang pantalon na to, pambabae pa. Uy, ang mga batang Korean ay lumalapit sa akin, nagtaka na sila kung anong ginagawa ko. Hello mga kapilingon! Welcome to my channel. For today's video mga kapilingon ay nag-ikot-ikot na naman tayo at nagbakasakali kahit saan saang lugar at saan saang sulok, pero malapit lang ito sa aking tinitirhan. Dito pala ako nagsimula sa may sapa dahil ang init-init ang panahon mga kapilingon, kaya dito ako dumaan eh, ang init pa rin naman pala. Kaya samahan niyo ako mga kapilingon at magbakasakali tayo kung meron ba tayong mahanap ngayon. Habang wala pa tayo nakikita mga basura mga kapilingon ay piniplex-flex ko na lang muna yung mga dinadaanan ko. Pati itong mga tulay ay nadamay na. Eh useless ba kung hindi natin i-flex, eh, wala tayong pambidyo dahil wala pa na tayong na-spot na mga basura. Kaya hanap muna tayo mga kapilingon. Magbakasakali muna tayo, baka mayroon tayong makikita sa unahan dahil zero pa ang lulo eh. Zero as in bukya pa. Kaya dito mga kapilingon ay sinilip ko rin at may napansin ako. Akala ko ba napakaganda niya tingnan. Tapos nabulaga ako mga kapilingon dahil nakita ko ba putol pala na tsinilas. Kaya piniflex ko na lang sa inyo dahil natutuwa at ano rin ako ba, natawa ako sa sarili ko dahil naprank ako. Akala ko kasi ang jack ano na, makaano na tayo, makaano na ng video. Pati itong karton na ito mga kapilingon ay ano ko, tiningnan ko rin dahil nakaano siya ba, naka ano lang diyan sa, nakalatag lang diyan sa may daanan. Kaya nagbakasakali ako baka may payong ba diyan or ano mga sapatos. Eh wala naman, karton lang din naman pala ang laman. Pati dito wala rin ako nakita kasi parang bagong kinulikta na ano tayo, naunahan tayo ng <laughs> garbage truck. Pati dito mga kapilingon, tiningnan ko rin, bukya rin ako dito. Walang laman yung dalawang drum na yan, yung dalawang parang baril ba. Kaya huy-huy ang abaga ng lolo nyo mga kapilingon dahil nalungkot ba dahil wala akong nakikitang basura, wala tayong pang video. At habang ako'y umuwi, babaktas papunta sa baba ay may nakita akong mga basuran.
Atong lingon mga bata na ano ko mga bata basig muli ni mga bata ba.
Usually, dito mga basuran na ito, nakailang bisis na akong dumadaan dito eh palagi akong zero.
Ay mag-gloves oy kay palayon ni ko humot mag-gloves, mag-gloves ko.
Ngayon, nakaano na ako, bumabawi ang basurahan na ito. Meron akong napansin mga kapilingon na parang ayos, maayos ba kasi na ano man, parang transparent na plastic yung isa ba at ano rin, yung parang nakalabas yung ano ba, sumisilip yung ibang pantalon, yung parang tila.
Ah, di na ko mag-gloves oy, dugay ko mag-gloves ba. Ha?
Ramdam ko talaga na maganda ang laman na ito. At pasensya na kayo mga kapilingon, hindi na naman ako nag-gloves. Ano kasi, mas kampante talaga ako na hindi mag-gloves, mapabilis yung pagbukas ko ng plastic.
So, kalsones man. Dadon pa ni?
At ito na mga kapilingon, ang ganda pa ng pantalon na ito, pambabae.
Made in Tangto.
Tapos marami pa itong laman.
Pang babae humot ra ba?
At napansin ako sa mga bata na naglalaro kasi parang break time, tanghali siguro yung ano nila ba, pang lunch break siguro nila yan.
Ba humot. Nang lili ang mga bata, nang lili ang mga bata.
Kaya nag-ano sila, nagtaka sila ba, parang ano siguro sabi nila, may buang, may buang, parang ganun ba.
Ngay.
Ayan, nagbabaw na lang ako dahil ano ba, bahala nang nabali yung ano namin eh. Dapat ano man, eh ano man ako, hindi man din ako magaling.
Ano kayo lolo?
Kaya nagbaw rin ako kasi ano ba, natawa rin ako sa kanila dahil Parang ano ba, na nibago sila na may namumulot ng basura.
Tanaw mga bata.
At dahil pinagsasabi siguro at napansin din sila na ibang kasamahan nila, ay nilapitan na ako, nagsilapitan na silang lahat.
Eskwelahan.
Para na akong ano dito, para na akong artista na walang ano ba, walang kwenta dahil nakakaagaw pansin kasi yung ano ko, ginagawa ko, ng ano ba, ng parang nanibagot, na ano sila ba, nasyak na mayroon palang ano dito, taong grasa, na parang ganon ba, yung tingin nila sa akin dahil yung pagmumukha ko dyan ay dungis, dugyot na dugyot pa, init na init.
Nindot para ba oh, pambabae man. Tanaw mga bata. Ito tara to, pili to.
At habang ako'y nangunguha ng basura ay nag-video call rin ako ng aking pamilya dahil piniplex ko rin sa kanila kung pasok ba sa kanilang panlasa dahil meron din kasing time na dinala ko tapos hindi pala ano, wala parang hindi type nila ba, yung parang ano ba, hindi para kasya sa aking mga ano.
Gamit na kural. Sura ba? Karon ko maka-timing ni mulot basura ari dapita. Sige ko ako timing ani.
Kaya yan, tinatawagan ko sila habang ako'y nangunguha ng mga basura para tanong ko sa kanila kung dalhin ko ba o iiwan lang. At ito rin, nakuha ko rin itong ano, yung uniform ng pang-golf man yan.
Uniform man guro ni.
Iwan ko lang kung pambabae, pero parang pangbabae nga yan dahil kadalasan sa aking mga nakukuha dyan ay hindi, almost nga talaga, pambabae lahat yan.
Uniform pang golf.
Uniform ng pang-golf kasi alam ko uniform ng golf kasi yung ano ba, yung may pangalan kasi doon na ano, golf club, yung ganun.
Ako sa
Kaya yun, sinabi ko na lang na pang uniform ng pang golf.
pitaka do.
At ito rin mga kapilingon, yung pitaka na ano ba, yung parang
Parang may naamoy ako hindi maganda.
mangungumpra ka sa merkado ba, dalhin mo yung mga pira no, kung marami kang pira, yan.
Ligon pa man. Hindi man na siya nindot. Hindi siya nindot tanawon.
Pwedeng pwede yan at saka ang bago-bago pa niyan. Kaya yan, pasok talaga yan sa akin.
Ako'y bag o bag para
At ito rin, kung gusto mo magtinda ba, yung konduktor ba, yung ganun mga kapilingon ba, yung parang sa lagyan mo ng ano ba, belt bag pala, oh belt bag, yung lalagyan ng mga halin ba, yung mga nabinta mo, yan, ang tibay-tibay at saka ang bago-bago pa niyan.
na ako'y bag kanang konduktor ba. Kani. Ako tanaw sinay kwarta. Likon pa.
Kahit ano ba, mabugto na lang yung relasyon. Pero yan, hindi yan mabubugto kasi ang ano ay, ang tibay-tibay, yung parang kahit pwede yan ano, lagyan ng puro barya kasi ang tibay.
Kato kani likon pa. Pa siya pero daan na daan nagnaong.
Tapos ang bago-bago pa, parang hindi siguro ito nagamit sa may-ari. Sunod ko naman nakita ay yung silver or gray ba yan na parang bricks-bricks na basag na design mga kapilingon ba.
Napa pitaka.
Eh, maayos pang zipper, tapos mukhang bago rin, parang hindi pinaglumaan, ay dinala natin, oy, dinagay natin sa dadalhin.
Pitaka nga yana ba yana ba yana.
At pati rin ito, dinala ko rin ito. Na ano ako niyan, na ignorante ba?
Dagan pa headset.
Akala ko ano ba yun? Parang charger na parang ano ba, yung parang cord.
Anay pa charger. Charger sa Apple ug sa kuan guro ni.
Tapos yun pala, pagdating, pag uwi ko sa bahay, chinicheck ko yan, ay nabasa ko. Car ano pala sa sasakyan, charger ng sasakyan.
Sa iPhone.
Kung may sasakyan ka ba, doon ka mag ano, magtuslok, ay mag ano ba, mag-choke.
Sa man ni?
Yung ganun ba, kaya dinala ko nung una dyan, hindi ko pa kasi binasa dahil busy-busy ako ba, marami pa kasing ano, marami pa kasing kailangan kong i-check, kaya hindi ko muna inintindi kung ano nakasulat dyan kasi Korean man yan.
Sa kani? O kasabutan eh. Charger o kasabutan eh sa ni charger ah.
Tapos ano ko na lang, tinranslate ko pag uwi sa bahay, yun, nalaman ko na ano pala, charge, ano, parang charger sa sasakyan ba.
Not all na oy. Not all na. Happy kitchen.
At yan, pati kitchen, piniplex na rin.
Unya ra ta mo i-flex kay sa video ako mag-flex.
Pati itong ano, susunod dyan ay headband. Hindi ko sana dalhin pero ang bago-bago pa, pinakita ko sa aking bunso. Sabi ng aking bunso, ay dalhin mo yan pa kasi ano, gusto ko yan. Ako magsuot niyan. Ayan, dinala ng lolo niyo kasi ano ba. At pati ito mga kapilingon, ayaw ko rin sila dalhin. Dahil nagustuhan rin naman ng panganay ko. Ano kasi siya, parang jumper ba? Semi-jumper, yung parang pantalon tapos jumper, yung pang XX ba, spaghetti yung sa taas. Iwan ko na ba anong Tagalog na spaghetti ay. At pati ito, yung sobrang puti na ano, sobrang puti na pantalon, ayo ba, short ba? Ay dinadala ko yan kasi magagamit mo yan sa pag-aaral, labi la yung intrams, yung ganun ba? Kadalasan puti man ang isuot. At pati ito, maganda sana pero ang laki ng butas ng pinagdaanan ng kanyon ba? <laughs> Hindi na lang natin dinala. At ito rin mga kapilingon, ato ba para sa liig man siguro to eh. Iiwan ko lang kung para na yan, sa liig ba yan, sa bagtak o para saan yan. At itong next naman na nahulbot natin mga kapilingon ay naguluhan ako niyan kung pantalon ba yan o saya kasi ang haba, hindi man pantalon, hindi rin, iwan ko lang kung ano yan. Hindi kasi ako kasi bisado sa pansuot ng pambabae. At napansin ko rin dito, puro pambabae ito. Pati rin itong jacket na ito. Oh. Ay, ano ba yan? Sweater? Hindi ko lang alam. Long sleeve ba? Yung ganon. Eh, puro talaga pambabae. Siguro babae yun talagang may-ari. Eh, kasi babae man ang laman.
Kadaghanang medyas.
Iwan ko lang kung palalaki. At ito, ay itong medyas.
Nagdala kog medyas ay dadong ko ni medyas, unsa po mga medyas?
Ano rin, parang ano ba? Parang ang bago-bago ng medyas ay dinala ko yan. Ay, isusulot ko yan kasi maganda pa. Itong puti na lang, hindi ko dinala kasi tamad akong maglaban yan pag ano, mahuhugaw man yan, madumi ba kasi prone sa dumi yan kasi puti man yan.
Dili man lost thread.
Nag-alala rin pala ako dito mga kapilingon kung ang akala ko ba hindi ko na flex ng maayos kasi habang ako'y nagbubungkal dyan ay nag-video call din kasi ako din, doon ko inuna sa pag-flex sa aking pamilya ba dahil sila man yung judges ko.
Pangbata man ni nga kuan, pangbata nga medyas kari lang kolor akong dadon.
At akala ko kasi hindi ko masyado naayos pag-flex.
Naamo ko nag-flex ni diri, wala ko naka-flex akong video.
Buti na lang talaga ngayon nag-edit ako, naayos ko pala. Kasi sila, may judges kasi ako dyan. Sobrang stricto pa naman ang mga judges ko.
Dili ni dadon pang-golf pa na oh.
Tinanong ko sa kanila, itong pang-golf na uniform, dadalhin ko ba? Sabi nila, eh ano ba yan? Wala namang golf, wala naman tayong golpanan dito, iiwan mo yan. <laughs> Yung ganun mga kapilingon ba?
Kaning karsones.
Dahil no, minsan kasi, habang pinakita ko, na nagtingin sila sa aking live, sabi nila, bakit hindi ko lang dinala?
Ang babae man ni.
Kaya yun, pinapa-judge ko na lang sa kanila, oy, para wala nang sisihan ba?
Pares atong panggolf.
Kasi ako rin minsan, nagtaka rin ako kung bakit hindi ko dinala. Yung mga may magaganda rin ba, hindi ko madala kasi na ano kasi ako, nahahadlok ba yung kinakabahan dahil baka ano ba, baka may pulis na yung ganun kasi iwan ko ba, hindi kasi ako kampante dito ba.
Kani ba kani? Kani, kanindot siya.
At itong pantalon din ito ay dinadala ko kasi bukang bagong-bago pa, parang hindi pinaglumaan at saka parang ano ba, tibay-tibay at napakaganda niyan dahil garterized pa yung biwangan.
Nindot siya. Naali, kuan naali design nga murag gisi-gisi. Dadong ko ni nindot pa man. Dili ang mga bata niya.
Ako'y natuwa sa aking mga nakikita rin ngayon mga kapilingon dahil ano ba, nakakalungkot mga aminin pero hindi namin talaga afford yung mga ganyan, yung mga pantalon kasi ang mahal-mahal kahit hindi pa branded, lalo na siguro yung mga branded. Kaya ito, piling jackpot tayo tuloy dahil Ang mahal ng mga maong. Kahit nga sa ano, pero sa ukay-ukay, pag mga branded, mahal pa rin. Kaya yan, kinukuha ko na yung aking sisidlan dahil dadalhin na natin ito. Itong payong, piniplex ko rin kahit walang handle ba. Marami din kasing mga payong dito nakakalat lang ba, tinatapon. Kaya kahit tig-ulan o tag-ulan, ay punta ka lang sa basurahan, may makukuha ka. Ayan, pinapile natin yan sa ating eco bag o sako bag pala. Habang tinutupi ko yan at sinisilid ng sako bag ay dinouble check ko sa aking panel of judges para sure na sure talaga ba na ano, dadalhin natin yan dahil minsan kasi nagsabi sila, oh yan, dinala mo yan eh, hindi naman gaano kaayos, yung maayos, hindi mo dinala. Kaya yan, super stricto yung panel of judges natin at chinecheck ko rin yung ano, yung zipper dyan. Eh okay. Kaya yan, pati itong ano, yung belt bag ay hindi na kailangan i-check dahil na-check natin kanina at sobrang tibay niyan. Pati ito ay dinadala ko yan mga kapilingon. Akala ko pa may pira, eh ano pala, <laughs> gamot pala yun, gamot sa utak, <laughs> sakit sa utak siguro yun kasi ang daldal-daldal ko dito. Pati itong ano, yung uniform sa golf, hindi ko nga dinala pero chinecheck ko yung ano, yung bulsa ba dahil sabi nga sa comment baka mayroong mahanap tayo dyan. Eh wala naman pala. Yan. Sinisegregate ko na yung dadalhin at saka yung iiwan. Yung dadalhin ko ay sinisilid ko sa aking sakubag at yung iiwan ay sinisilid ko din sa kabilang plastic dahil para hindi magkalat ba kasi para ano, kasi iwasan ko talagang magkalat kasi nag-ano na nga ako dito, nagpakapal ng mukha tapos magkalat pa, idublis ano tayo dito, parang sakit sa ulo sa kanila kaya minabuti natin ano, hindi natin sila bigyan ng sakit ng ulo. At ito na mga kapilingon, ready ready na tayo. Nagtaka nga ako dito, bakit hindi ako nakita? Piniplex ko na lang yung mga lugar na aking nadaanan. Kasi nag-ano man ako sana dyan, nagbidyo-video sa aking sarili, eh, baliktad pala yung kamera. Kaya ito, dito ako nakasapol. <laughs> Hindi na baliktad yung kamera natin. At pati rin dito sa may ano, sa may bridge, ay hindi natin pinalagpas oy. Kasi pauwi na kasi ako niyan kasi ang init-init na. At meron din akong nadaanan na sobrang tibay at sobrang ayos pa ng mukha ng electric fan na ito mga kapilingon ba. Pati rin dito oh, may ano, may foam ba. Tapos sa kabila rin oh, ito rin bagahe, sobrang ayos pa, walang ka ano ba, walang ka sira-sira. Sobrang tibay at sobrang ganda pa nito mga kapilingon no. Grabe ang kulay. At ito rin ano, nakita ko rin itong vacuum. Eh, napakaganda at napakakinis ng vacuum na yan. Pati ito, chinecheck ko dito sa kabila kasi may transparent na ano ba, plastic na nag-agaw pansin sa aking paningin. Akala ko kasi siya ay laruan. Ano pala? <laughs> Yung sa ano sa ulo, yung parang baril. Yung ano pala? Yung para pang patuyo sa buhok. Eh, hindi ko dinala yan kasi walang wire na yan eh. Iwan ko lang kung ano ba yan. Hindi ko kasi kabisado yan. Kung wireless ba yan o kailangan ba ng wire. Kaya hindi ko lang dinala. Ito yung may laruan na ako nakita. Akala ko kasi damit, tila, eh plastic lang pala. Tapos ano, hindi ko na dadalhin yan kasi mumurahin lang yan sa atin. Parang tag 5 lang siguro yan. Meron din yung isa doon sa ilalim. Piniplex ko pa rin dahil Ano ba, nakahunat na tayo ba, dahil nakaupo na, eh, natanggal na yung hiya. Basta makaupo na yung lolo nyo, ay wala na yung hiya. Ano, kinukuha ko yung ano pala, parang coin bank o bank, ano ba yan? <laughs> At ito, dinadala ko yan, adapter. Kailangan lang yan, yung wire. Yung ano ba, adapter kasi. At ito, yung luwag, panandok. Ang bago ng panandok yan, pero hindi ko dinala. Ano, meron din ano yan, yung sa ilan, parang piggy bank, yung ganun ba, pero hindi man siya piggy, oy. Ano siguro yan, parang carton bank. <laughs> Yung ganun mga kapalingon ba. Yan eh, nahirapan ako dyan kasi nakaali yung ano, yung mga makakapal sa iba, eh, sa itaas ba. Yan, yung parang ulo ng pusa man siguro yan. Eh. Ang tagal kasi na ano, tagal makakuha ba. At yun, ulo pala ng tandang mga kapilingon. Nalito kasi ako. Yan ba, parang ano ba yan, tandang bank pala, hindi yan piggy bank kasi piggy man yun. <laughs> Yung ganun mga kapilingon ba. Alkansya kasi yan. Tapos nasisira naman kasi baka ano na ba, kinuha na yung laman. Eh, hindi ko na lang dinala kasi matanggal, ma-useless din naman kasi matatanggal na siya ba, nasira. At ito rin, adapter, kinukuha ko, cord na lang yung kulang yan. Ang dami ko pa naman cord nung dati. Ang tanga-tanga ko kasi mga kapilingon, hindi ko dinala yon. Ngayon, mga adapter, pares na sana ngayon. At ito rin, kinuha ko, sandok. Ay, hindi ko dinala yan. Yung sandok na may butas-butas ba, kung magpiprito ka, para hindi tumutulo yung mantika ba, para hindi madala. At dahil parang wala na tayong makikitang magaganda at maayos dyan, kaya nililigpit ko ng mabuti yung plastic. Tapos, ano, binalik ko sa kanyang dinalagyan ba. Tapos may dumarating ng sasakyan. Nakabahan tuloy tayo. Eh, joke lang. Ito mga kapilingon, kinuha ko pala yung vacuum dahil nagandahan ako ba. Sobrang tibay, sobrang ano pa ba? Sobrang kinis. Iwan ko lang, wala akong wire na nakita. Tapos tinitingnan ko, nakiusyoso ko ba kung anong klaseng vacuum to kasi ang laki ng ano ba, yung handle niya, tapos may makina. Tapos pinindot ko yung sa, pindot-pindot ako kahit saan-saan. Ay, natakot ako mga kapilingon dahil ang ingay-ingay. Ano, umaandar siya ba? Grabe, parang sobrang lakas. Yep, pinindot ko ulit para mamatay dahil agaw pansin, baka mag-alarm yung mga sasakyan dyan dahil sa sobrang tulis ng kanyang boses, yung ingay na niya ba, parang kumakain ng tao, <laughs> yung ganun. Kaya binalik ko na lang, oy, dahil hindi ko yan dadalhin dahil natakot ako sa kanyang ingay. Tapos ito lang adapter ang dinala ko. At dito rin, piniplex ko yung mga ano, yung mga furniture ba, sa pati yung higaan dahil ang ganda-ganda. At dito rin mga kapilingon, may nadaanan ako na box. Sa loob ng box may nakita kong ano ba, parang stuffed toy, kaya aking binuksan dahil parang nasisilip ko ba, parang magandang stuffed toy. Kaya yan, kinuha ko ang aking sakubag dahil titingnan ko talaga ito dahil parang maganda at maayos sa aking paningin. Iwan ko lang kung ano ba to, maayos ba talaga ito dahil minsan kasi maayos sa tingnan sa labas, yung sa ano ba, sa layo, malayo pa, pero pag actual na, Pangit pala, kaya bubuksan natin ito mga kapilingon. Ang hirap ang buksan ng mga plastic dito. O dito mga kapilingon, oh. O di ba parang ilaga o daga ba yan? Yung chipmunk, yung ganun. Ang kinis-kinis pa. Tapos meron lang siyang kunting ano sa lubot niya, yung sa puwit ba, may kunting ano lang, natanggal yung tahi ba, pero ano lang, kunting ano lang yan. Kunting hilo lang kailangan yan dahil madali lang yan ayusin. Tapos meron pa din sa ilalim, kaya aking hinulbot, kinukuha ko ba. Pero unan lang pala, tapos may butas, hindi ko lang kinuha pa eh. Pero itong ano, kinukuha ko talaga itong parang slipper o tsinilas pang loob ng bahay mga kapilingon ba, kasi sobrang ano pa, sobrang bago pa niya tingnan. Tapos parang terno sila ng ano, ng chipmunk na nakuha ko at sinicheck ko rin para nagbaka sakali ba kung meron pa eh, wala na, parang wala na, kaya niligpit ko ng maayos. Si Mr. Chipmunk lang at yung tsinilas lang ating nadala dito mga kapilingon. At pagkatapos kong naligpit at naayos yung plastic ay binalik ko sa kanyang nilagyan dati at chinecheck ko rin yung isang plastic dahil meron din akong napansin ba na parang kumot o ano ba yan? Parang tila ba, kaya tinitingnan ko kung ano, kasi parang maganda rin sa tingnan kasi maganda yung kulay niya ba, parang ano, pula at saka yung ano ba, gandahan na talaga ako sa kulay niya. Pero pag ano ko, yung nakita ko siya mga kapilingon ay ano pala, yung pilo lang pala na ano, na parang hindi ko type man kasi malalaki ba, tapos yung wala akong unan, tapos may unan din yung unan pala yung kasama niya, hindi ko lang dinadala kasi ano man, yung ano lang talaga, yung basic needs lang talaga yung dadalhin natin, yung ano ba, yung sobrang kailangan talaga ba. At panay ako tingin ng tingin dyan kasi may sasakyan na dumadaan, may tao na dumadaan, kasi ano ba, <laughs> daanan kasi yan ng tao, kaya minsan yung mata ko ay nakasulirap o yung ganun ba, lumilingi o lumilingon kasi may mga dumadaan. Tapos binalik ko rin sa drum para walang kalat dahil hindi naman nakakalat yan, para iwas pusoy tayo. At yun, meron din akong napansin doon, chinecheck ko ay wala naman pala. At yan, uwian na tayo, pabalik na tayo sa baba dahil nasa taas tayo. At dito mga kapilingon, habang ako'y pababa ay may napansin ako na plastic na parang nakasilip ba, na makikita at mapansin mo talaga, parang maayos pa na ano na naman, yung parang Tupperware, yung brown na kulay na Tupperware ba, kasi sumisihag man siya sa labas. Kaya yan, isang Tupperware. At saka ano, meron ding isa, ay dalawa. Tapos meron pa siyang ano, pangtakip ba. Sobrang tibay pa ng Tupperware na ito, ay gamit na gamit talaga ito at hindi ito madaling mabasag dahil rubberized, ay parang ganun ba, yung parang malambot, ay hindi ba yung matigasin na rubber ay yung ano, plastic mga kapilingon. Yan, dinadala natin at isinilid ko sa aking bag. Ano ko pala, linutod ko ba yung ano, yung sinasapaw, ano ba yung sa Tagalog, yung parang ano, kasi para hindi siya agaw space, para maarang siya sa ating bag dahil meron pa naman tayong chipmunk na malaki doon.
Kaya para magkasya ay inaayos ko talaga para hindi madala, para hindi maiwan yung iba. Kaya dinasok ko si Mr. Chipmunk para magkasya. At ito, nagkasya na nga. At dinala ko talaga yung ano, yung pantakip dahil magiging useless man pag walang takip. At yan ang lolo, mukha ng lolo nyo. Sobrang saya dahil meron na naman siyang nakukuhang basura. At meron pala akong daladalang tubig dahil sobrang init para pang ano ba, iwas dehydration. At ito na mga kapilingon, uwian time na. At tayo'y papauwi na at magpi-flex na naman tayo sa ating mga nakukuha kanina. Para ano ba, para maano nyo rin, para makita nyo rin ba dahil dinadasok ng dasok man ako kanina. Kaya ito na mga kapilingon, yung mga nakuha natin kanina. At ito po ang ating nakuha kanina mga kapilingon. Ito na, itong dalawang ba? Itong dalawang box. Sinilid ko na lang dito yung ano, nakuha ko kanina kasi yung bag ba gamitin na naman natin ulit ito. Itong ano ba to? Yung parang daga. May kunting ano lang siya dito sa lubot. Sa puwet niya ba? May kunting parang natanggal ba yung tahi. Pero kunti lang naman. Ito, ang bago pa. At ang bango pa niya. Yan. At ito rin. Ito. Dalawang ganito. Ito, dalawa. Ang tibay pa. May takip pa rin siya. Tapos, ito. Eh, dinala ko kasi pambabae man. Ayos, maayos pa rin siya eh. Pero hindi lang, ano pa talaga, matibay. <laughs> Sobrang ayos pa niya ba? Pambabae. Tapos ito rin, dinala ko kasi gusto ng panganay ko ba? Para jumper jump, ano kasi pang jumper jumper. Yung parang ganun mga kapilingon ba? Ganun. Yung isuot natin dito sa ano. Gusto kasi niya. At pati ito, dinala natin. Itong, ano ba to? Belt bag? Ano ba? Belt bag ba itong tawag? Yung parang maninda tayo ng ano ba? Tapos, yung ganito. Isulot natin. Yung ganito ba? Adjust, adjust kasi siya dito. Parang konduktor ba? Yung ganun. <laughs> Tapos, ito, dito. Ito, sobrang bago nito. Grabe, parang hindi ginamit mga kapilingon. Wow! Ewan ko lang, brand, hindi man siguro branded ito eh. Made in Anggo to. Yung brand niya ba? Made in Angto? Angcho? Sobrang bago pa kasi niya. Parang hindi pa siya nag-fade ba? At ito rin, dinala ko rin kasi <laughs> pambabae man rin. Pambabae man siguro to eh. Parang, oh, pambabae nga. Yung parang slacks. At ito, dinala rin natin, no? <laughs> Hindi natin tinatawad. Kasi ang bago man din. Tapos, ang ano pa ba? Ang condition, very condition pa ba?
At ito, dinala ko kasama ito ng box. Yung kanina ba, yung last natin, nasa doon sa, yung kasama pala sa chipmunks. Itong dalawang chipmunks. Ito sa kabilang plastic at ito ang isa. Kinuha ko kasi ang bago pa. Medyo may kunting dumi lang, pero ang sobrang bago. At ito, nakita kasi ng bunso ko kasi nag-video call kami ba. Kunin daw niya kasi may ano niya daw. May ganito daw. <laughs> At saka, ito mga kapilingon, oh. Ito, pang babae rin, parang slacks. Ano bang tawag dyan eh? At pati ito, sabi rin ng bunso, dalhin daw. Ang hirap talaga pag mag-video call kami ba. Tapos ano, kasi lahat na nakikita ko, ipadala nila. Ayan mga kapilingon. At ito rin mga kapilingon, oh. May pinadala rin ng aking ano, kasi nakita din nila ba, pang babae rin, may ano pa, may butas-butas. <laughs> Akala ko, hindi ko nga sana dalhin kasi may, akala ko ba sira? Sabi ng ano ko, design daw to. Yan. Tingnan nga natin yung zipper. Baka hindi, oh, okay, okay pa yung zipper mga kapilingon. Tapos ito rin, lahat pang babae. Ito, oh. Ang nakaganda ng mga ganito ay garterize ba? Kung pwede sa ano, maka-adjust, masigo gyud, ano. At ito, puting short. At yan lang mga kapilingon. Ay, ito pala, nasabi ko. Kailangan pa ba yung ano? Sinabi ko na kasi kanina. Oh, ang tibay-tibay at ang kapal-kapal. Parang rubber na rubber siya ba? Hindi siya basta-basta mabasag, parang ganun. Hindi siya pwede, hindi siya basta-basta mabiyak kasi parang malambot na parang ano. Yan lang mga kapilingon, maraming salamat. Shout out po pala kay Sir Terso Bakumo. Maraming salamat sir at God bless po sa iyo. Maraming salamat sa suporta. At yan lang muna mga kapilingon. Maraming salamat sa iyong panonood. Sa lahat ng mga subscribe, thank you po. Maraming maraming salamat. At sa mga hindi pa na-subscribe, pakasubscribe ng aking channel. Ito po si Lolo Feelingero from Feelingero Channel.